Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, eighteen ng Mayo, ipinagdiriwang natin si San Felix ng Cantalice. Kamusta? Si San Felix ng Cantalice, kilala rin bilang Brother Felix, ay isang Italianong Franciscan na isinilang noong fifteen fifteen. Siya ay kilala sa kanyang buhay ng debosyon at paglilingkod sa Diyos at sa iba. Si Felix ay naglaan ng karamihan ng kanyang buhay bilang isang lay brother sa Capuchin Franciscan Order. Kilala si Felix sa kanyang kababaan at kababaang loob. Namuhay siya ng buhay ng kahirapan na naglilingkod sa Diyos at sa mga tao na may pusong puno ng pag-ibig at habag. Madalas siyang makitang namamalimos para sa mga dukha, nagdadala ng mga may sakit at nangangailangan, at kumakalinga sa mga nangangailangan. Isang kilalang kwento ang nagsasabi na madalas na nakikipag-usap si Felix sa mga hayop, nag-aalok sa kanila ng mga salita ng kasiyahan at pagpapala. Sinasabi rin na mayroon siyang biyaya ng panghuhula at paggaling. Narito ang isang panalangin na iniaalay kay San Felix ng Cantalice. O Diyos, na nagkaloob kay San Felix ng Cantalice ng biyaya na maglingkod ng may kababaan loob sa iyong mga anak na may pag-ibig at habag, ipinawanalangin namin na kami ay inyong inspirahan na sundan ang kanyang halimbawa ng debosyon at walang kondisyon na paglilingkod. Naway ituro sa amin ng kanyang buhay ng kababaan at kahusayan na magtiwala ng lubos sa iyong kalooban at mahalin ang aming mga kapatid at kapatid na babae tulad ng aming sarili. San Felix ng Cantalice, ipanalangin mo kami. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Juan Juan, Papa at Martir, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.